Ate? Ate!
Sino kaya yun? Abby?
Namiss ko kayo, ate. Nasaan po yung pamangkin ko? Ate, paano na yan? Wala na si tatay. Ano na pong gagawin natin? Ano po kaya kung huminto na lang po ako?
Hindi, Abby. Ipagpapatuloy mo pa rin ang pag-aaral mo. Isang taon na lang, matatapos ka na sa high school. Kaya sayang naman, Abby, kung hihinto ka.
Paano po yan? Wala na pong susuporta sa pag-aaral ko. Mabuti pa sila ate, napagtapos ni tatay. Samantalang po ako,
Hayaan mo, ako nang bahala sa'yo.
baka mahirapan ka lang po ate.
Kakayanin ko. Para sa'yo.
Maraming salamat po ate. Ate, mukhang pagod ka yata.
Medyo lang, Abby. Nag-overtime kasi ako.
Ganun po ba ate? Mukhang hindi ka na po yata nagpapahinga. Dahil po ba sa akin?
Ano ka ba? Huwag mo ngang isipin yan. Kasi kagustuhan ko naman to. Para sa pag-aaral mo, magdodoble kayod ako.
Ate, maraming salamat po sa mga sakripisyo niyo po sa akin. Hayaan niyo po, kapag nakapagtapos ako ng kolehiyo, ikaw naman po ang tutulungan ko.
Alam mo, obligasyon ko na tulungan ka dahil nangako ako kay nanay at tatay bago sila nawala na ako ang magtataguyod para sa pag-aaral mo.
Maraming salamat po, ate. Tara na po. Nagluto po ako ng paborito niyong ulam.
Talaga? Mukhang masarap yun ah. Sige, tara na. Nagugutom na rin ako.
Tara na po. Ate, may problema ka ba?
Ah, wala naman.
Ate, alam kong meron. Ayaw mo lang sabihin.
Kasi Abi, nagyaya ng kasal si Berto. Kaso, iniisip kita.
Ganun po ba, ate? Ikaw po, ate, kung tatanggapin mo, ayos lang po sa akin.
Sige. Pero kahit anong mangyari, susuportahan pa rin naman kita.
Salamat po, ate.
Siya nga pala, bibisita dito si Kuya Berto mo.
Talaga po, ate? Sige po, magluluto po ako ng masarap na ulam.
Sige, salamat Abi.
Sige po, pupunta na po ako sa kusina para makapagluto na po ako.
Sige.
Tao po. Tao po. Tao po. Tao po.
Oh, Berto, ikaw pala. Halika, pasok ka.
Salamat.
Halika, maupo ka.
Parang ang bango ng niluluto mo ah.
Hindi ako nagluluto, si Abby.
Ah, ganun ba?
Sandali lang. Abby? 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 Nandito na si Kuya Berto mo.
Sige po ate, papunta na po ako. Dito ka na po kumain, kuya. Nagluto po ako ng ulam natin ni ate.
Sige, salamat.
Masarap magluto itong kapatid ko.
Hindi naman po masyado, ate.
Abe, nasabi na ba sa'yo ni Ate Mich mo ang tungkol sa plano naming pagpapakasal?
Oo, kuya. Wala naman problema doon. Kasi tumatanda na din si ate. Kailangan na din po niyang may makakasama sa buhay.
Kung makatanda ka naman dyan, Abby. <laughs>
Totoo naman po. Baka kasi pag hinintay mo pa ang 5 taon, hindi na kayo magkaanak niyan.
Yun na nga ang plano namin. Magpakasal muna kami bago magkaanak.
Oh, Abby, bakit bigla ka naman nalungkot dyan?
Wala po, ate.
Hindi ba nag-usap na tayo tungkol dito?
Opo, ate. Ayos lang po ako. Mas maganda kung magkaanak kayo kaagad.
Oo, at pag nangyari yon, may aalagaan ka na.
Siyempre po, ate. Kaya nga magkahalong saya at lungkot ang nararamdaman ko. Kasi hindi na po ako ang bunso nyo.
Naku, kaya naman pala. Siguro nakapagtapos ka na nun pag nagkaroon na kami ng anak ni kuya mo.
Ate, ilang taon na lang, magtatapos na po ako.
Oo nga, bunso.
Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin pababayaan ng ate mo. Tutulungan ka namin.
Salamat po, Kuya Berto. Tara na po, kumain na po tayo.
Sigurado ako, magugustuhan mo ang luto ng kapatid ko.
Sige.
Si Abby tumatawag. Hello, Abby? Kamusta ka na dyan?
Maayos naman po ako dito. Ate, may nabili na po pala akong bahay.
Mabuti naman. Kahit paano, hindi ka na mangungupahan dyan sa ibang bansa.
Opo, ate. Siya nga po pala, kamusta na po yung pamangkin ko?
Nandun sa kapitbahay, namasyal sila ng papa niya.
Ate, magpapadala nga pala ako ng allowance niyo dyan.
Kahit wag na, Abby. Nakakaraos naman kami kahit papano dito.
Ate, nangako po ako na kapag nakapunta ako dito sa ibang bansa, susuportahan ko po kayo.
Maraming salamat. Kailan ka pala magbabakasyon dito? Para makita at makarga mo ng pamangkin mo.
Mga 2 taon pa siguro, ate. Hindi pa ako makakabakasyon. Busy pa kasi ako dito.
Sige, ikaw ang bahala. Basta, lagi kang mag-iingat dyan, ha?
Opo, ate.
Sige na, baka may trabaho ka pa dyan.
Sige po, ate. Ingat po kayo dyan. Ikamusta niyo na lang po ako kay kuya at sa pamangkin ko. Ate? Ate!
Sino kaya yun? Abby?
Namiss ko kayo, ate. Nasaan po yung pamangkin ko?
Nasa eskwelahan pa. Halika, pasok ka muna.
Sige po.
Nako, lalong gumanda ang kapatid ko ah.
Naku, hindi naman po, ate. Ate, anong grade na po pala ng pamangkin ko?
Magtatapos na siya sa elementarya. Tamang-tama, nandito ka sa graduation niya.
Kailan po ang graduation niya?
Sa susunod na buwan na.
Nandito pa naman po ako noon kasi isang buwan po ang hiningi kong bakasyon.
Talaga? Mabuti naman, makakapagpahinga ka ng maayos dito. Sandali, nakakain ka na ba?
Kumain na po ako kanina sa labas.
Wabi, Dito ka na pala. Anong sinakyan mo?
Sumakay lang po ako sa bus, kuya. Hindi ko na po agad sinabi na darating ako. Kasi alam ko na busy po kayo.
Dapat sinabi mo sa amin ng ate mo para nasundo ka man lang namin.
Kaya nga, Abi, dapat nagsabi ka man lang sa amin.
Sa panahon ngayon, mahirap na magbiyahe ng mag-isa mo lang. Lalo na kapag may nakaalam na balikbayan ka.
Oo nga naman, Abi. Kaya sa susunod na magbakasyon ka, sabihin mo agad sa amin para masundo ka.
Ganun po ba, ate? Kuya, salamat po sa paalala. Ate, ang dami niyo palang tanim na gulay dito.
Oo, yan ang isang negosyo namin ng kuya mo. Kapag nagbunga ang mga yan, ibebenta namin sa palengke.
Mabuti naman po at naisipan niyo magtanim ng mga gulay.
Oo, para may mapaglibangan na rin ang kuya mo.
Ate, kamusta naman ang pag-aaral ng pamangkin ko?
Maayos naman at matataas naman ang grado niya.
Basta, pag nagkolehiyo siya, ako ang magpapaaral sa kanya.
Nakakahiya naman sa'yo, Abi. Ang dami mo nang naitulong sa amin.
Ate, walang hangganan ang pagtulong ko sa inyo, lalo na sa pamangkin ko. Itinuring ko na siyang nakakabatang kapatid. Kaya hindi mo na maaalis yun sa akin. Nasuportahan siya.
Ikaw ang bahala, Abi.
At isa pa ate, ikaw po ang nagpaaral sa akin noon. Kaya binabalik ko lang ang sakripisyong ginawa mo sa akin. Isang malaking utang na loob ko po yun sa'yo, ate.
Basta ang mahalaga, gusto kong maging masaya ka naman para sa sarili mo.
Kayo po ang kaligayahan ko. At lalong-lalo na yung pamangkin ko. Kayo po ang buhay ko.
Maraming salamat sa'yo, Abi.
Siya nga po pala ate, mamaya kunin natin yung binili kong sasakyan.
Ha? Anong sasakyan?
Kotse po ate, para may sasakyan na po kayo.
Talaga?
Opo. Regalo ko po yun sa inyo ate.
Sobra na yung binibigay mo sa amin, Abby. Ikaw talagang bata ka.
Ate, para may magamit tayong sasakyan pag mamamasyal tayo. Habang nandito pa ako.
Sige. Maraming salamat, Abby. Basta, turuan mo ako magmaneho, ah.
Opo, ate.
Hindi pa kasi ako marunong magmaneho. <laughs> Tara na nga, sa loob.
Sige po.